J D L, ipinakita ang pasasalamat sa mga pinanggalingang istasyon, na naging tahanan nila at ng Eat Bulaga, sa loob ng maraming taon. Yan nga ang ipinakita ng nag-iisang henyo master, Joey de Leon, na tinatawag din natin bilang J D L. Dito nga, ay dinedicate ni J D L ang kanyang unang painting sa taong twenty twenty-four, sa lahat ng mga T V networks, o istasyon na naging tahanan nila, at ng kanilang noontime show na Eat Bulaga. At syempre kasama na din dito, ang pinakabago nilang tahanan na T V five. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, unang napanood noon ang Eat Bulaga, kasama syempre ang mga O G host nito na sina Tito, Vic and Joey o T V J, sa R P N nine noong July thirty, nineteen seventy-nine, hanggang nineteen eighty-nine. Na mapapanood na rin sa C N N, simula January six, twenty twenty-four, Sabado. Na Channel nine pa rin sa Free Air T V, sa Manila, Cebu at Davao, Channel five sa Zamboanga, Channel eight sa Bacolod, at Channel twelve sa Baguio. Samantala, February eighteen, nineteen eighty-nine naman, nang unang ipalabas ang Eat Bulaga sa bago nitong tahanan, sa A B S C B N hanggang nineteen ninety-five. At January twenty-eight, nineteen ninety-five naman, nang magsimulang ipalabas ang Eat Bulaga sa G M A, hanggang sa nag-resign na nga sila sa tape, noong May thirty-one, twenty twenty-three. At July one, twenty twenty-three naman, muling naipalabas ang Legit Eat Bulaga sa T V five, sa ilalim ng pangalang E A T. At kahit lumabas ang desisyon ni Attorney Josephine Alon, Adjudication Officer ng Bureau of Legal Affairs ng I P O, nitong December four, twenty twenty-three, nakanselahin ang trademark ng tape sa Eat Bulaga at E B, dahil hindi nga napatunayan ng tape kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga mark. Kung saan ay natanggap naman ito ng kampo ng T V J, noong December five, twenty twenty-three, at napanood naman ang kanilang presscon noong December six, twenty twenty-three, kung saan ay isinigaw na nila ang titulong Eat Bulaga. Ay makikitang ginagamit pa rin ito ng kabila.
Samantala, sa I G post nga ni J D L, ay makikita ang isang painting na ito, na may caption na, "This painting is dedicated to all the T V stations we've been to, E forty-nine, A forty-two, T forty-seven and B forty-five. Thank you not only for the new years, but for all the years we've shared. All the best for us in twenty twenty-four." Sa pangalawang post naman ni J D L, ay makikita ang malapit ng matapos na painting niya, na may caption naman na, "Almost finished. My first painting for twenty twenty-four, count on me. Thank you for all the graces and blessings, we always count on you." Sa pangatlong post naman ni J D L, ay makikita naman ang kumpleto ng painting niya, na may caption naman na, "It is finished. The painting." Pwede rin palang title nito ay, nine two seven five, what do you think? Samantala, sa pang-apat naman na I G post ni J D L, ay makikita naman na opisyal na niyang tinawag na nine two seven five, ang kanyang painting na may caption naman na, "The Complete Picture, nine two seven five, a healthy and happy twenty twenty-four to all." Na kung saan ay makikita naman ang mga comment dito ng mga netizens. Samantala, sa isa namang post ni J D L, ay makikita naman ang picture na ito, na makikita din sa Facebook page ng Puregold. Na may caption naman na, "Happy New Year to Legit Eat Bulaga." Na alam naman ng marami, na sila talaga ang tunay at legit na Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?